Kung sino yung matalo, tatakbo. Tapos ako yung kakain.
Oo, tapos, ah, oo.
Ah, okay.
Tatakbuhin mo lang.
Ah, okay. Ganun ang gagawin <laughs> natin.
<laughs> Tatakbo ka.
Wait lang.
Oo. Oo, magbatok-batopik, magbatok-batopik.
Magbabatok-batok tayo. Pag example, pag talo ako, di ba?
Kuwari nag...
Bato-bato, pick.
Oo.
Pag, pag talo ka, ikaw tatakbo.
Talo, tatakbo.
Oo.
Tapos ilang takbo?
Ay, hindi.
Tanga, tatakbo lang kami.
Sampung takbo.
Wala, papansin nyo, di ka nang kasama eh.
Pansin talaga dito lang, you know? Yung ano, yung takbo, kuwari hanggang doon lang, hanggang doon lang sa may, sa
Oo. Oo, kunyari lang yun.
Wala, papansin talaga to.
may, kuwari mula sa harap nila ni Ate Elmi, tapos tatakbuhin mo yung doon sa may parang iskinita lang.
Oo. Oo.
Basta parang dito lang, para sa badakla ti Mimi or yung
Oo.
Oo, dun banda.
Ate Lelen.
Oo.
Oo.
Ganun.
Paano yun mabilisan yung kain mo nun?
Tatakbuhin. Mabilis ang kain mo doon kasi pag
Mabilis. Oh, siyempre.
Lo, papansin nyo
nakatakbo ka eh.
<laughs>
eh. Inaya-aya kanina ayaw, tapos nakikisali.
Di ba, tatakbo ka na, tapos ako kumakain na, bilis ang matakbo mo.
Ah, ah, oo.
Matupik ulit tayo.
Oo.
Tapos ako na naman yung, ako na naman yung natalo.
Ah,
Tatakbo ulit ako, tapos ikaw kakain ka na. Tapos parang salit-salitan ba, bato-bato pick.
oo.
Parang rock, paper, and scissors nga.
Ah.
Ah, sige, sige, sige.
Ay, papansin.
Kailan natin, <laughs> kailan natin gagawin yan?
Ano, nagsasuggest kami, hindi ka nakasali.
Hindi ka kasali, uy.
<laughs> Sige, tapos, ano kakainin natin?
Hindi ka kasali, kami lang.
Ayaw-ayaw ka kanina.
Sige, ibabas ko kayo dito sa vlog ko. Hmm.
Papansin talaga.
Sige, ibabas ko kayo sa vlog ko.
Talaga.
Hmm. Hindi nyo pala ako isasali, ha?
Kasi ayaw mo kasi di kasi suportahan, pinagsasuggest na nga yung iba eh.
Hmm.
Oo.
Oh, sige, sige. Tapos gastos ninyo.
Basta challenge kita, kumain ka ng isang kilong baboy.
Gusto mo!
Hindi na.
Hmm. Okay, challenge mo.
Ambagan tayo kay ha?
Challenge mo ako.
Oo, sige, sige. Magkano ang baga natin?
Ma!
Hindi ka kasali.
I-challenge mo ako pakain.
Kainin mo ko sampung piraso manok. <laughs> Yun,
Ambagan tayo.
Sampung pirasong saging.
Ayoko.
Hmm, di ba?
Kailan natin?
Saan sahod mo?
Sige.
Ah, <laughs> logi ang may sahod.
Ano sa...
<laughs>
Bakit lugi?
Eh, sahod, pira mo lang yun eh.
Hmm? Kumbaga rin, uy!
Hindi, mag-ambag. Gambagan nga tayo, tanga.
Ah, sige, magkano?
Sa Jollibee, mag-order tayo ng ano doon ha.
Ma- Ah, oo, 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 oo.
Ay, maganda mag-vlog dun sa ano, sa Lake Fruit. Ang inalayo talaga na, ng...
Halik na tayo na.
Ay, sige, kailan tayo pupunta doon?
Hindi naman kasali eh.
<laughs>
Ayaw-ayaw ko kanina, ha?
Ah. Hindi, gusto ko na ngayon.
Huwag na.
Parang niya, wag ka na.
Gusto ko na. Tapos kay, tapos kayo ang takbo.
Hindi kasali ka tapos ano karne ano.
Kayo permi, kayo permi ang takbo ni Kakay.
Hmm.
Ikaw nga yung ano ko eh. Ikaw nga sana yung gusto ko i-challenge para makatakbo ka eh.
Yung,
Kaya,
para saan?
Magbabatupik nga tayo tapos pag natalo ko tatakbo ka.
Oh, ba't ako ba? Batakbo mo ako? Kaon-kaon. Hindi ko eh.
Oo.
kung madaya ka,
Ah.
Ex- challenge nga yun eh.
magpapaano ka eh.
Ano, lugi ko, di ko kakaon. Magsikog dagan.
Bahala ka. Na, nasa inan kung magpapatalo ka.
Bato-batupik nga.
Ah, ah.
Hmm. Tapos pag natalo ka, tatakbo mo yun. Kung hanggang saan yung pinag-usapan natin, hanggang doon ka lang.
Mm. Eh, kansi ko, paspasan niyo yung mga on.
Bahala ka.
Mm.
Kailangan mabilisan mo eh.
Mm.
Challenge nga.
Mamaya sa kadagan-dagan ako, makadagma-dagma hinong ko diya kay magunahon ako na oras na pagkaon.
Kasalanan mo yan.
Naku, isda kayo.
Bahala ore.
Hala.
Ya, padaganon ko ninyo kay ba mo nga hinay kumudagan tuyoon gyud ninyo nga mamo mudaga.
Kaya, kailangan nga yun para ma-exercise ka.
Mo.
Ito lang yung vlogger na hindi tumatanggap ng challenge ang putik.
Kaya nga, bahala ka sa buhay mo.
Ayoko nga. Ayoko yung ganyan challenge, no?
Bala ka.
Nga, ang sabi, lalaki na kain. Iinom pa lang sana sa, siya sana nung ano ba tawag doon?
Nakabalik na yung babae.
Nakabalik yung buhay, ginawa. Hinampas yung mukha. Talsik yung pagkain, gago. <laughs> Natatawa yung lalaki, talsik dito sa mukha, oh. <laughs>
Maganda kasi mag-challenge sa Marina Heights talaga, yung malayo talaga. Alam mo, may ikutin ka doon puno dun pa ganon.
Ah, dun nga.
Di ba?
Hmm, pwede naman tayo pumunta doon. Kaso layo eh. Baka magutom lang din tayo. Ay, pwede naman. Ay, di ba, di ba Jollibee natin naman, bibili lang tayo din Jollibee. Ambagan tayo.
Sige, huwag niyo na akong isali.
Oo.
Kahit mga anong pagkain. Rice.
Mm.
Pasalubungan ninyo ako, ha?
Ano?
Yung mga sabi ko.
Yaya, yaya ka kanina. Ah, di ko, lain mo na, di ko.
Hmm, sabi ko ano.
Ano?
Ate, ano, di ba? Ikaw sa maara mo.
Pagdating tayo, no?
Mm-hmm.
Ang bili mo ko, delivery mo ko.
May napapansin ka ba? Di ba tayong dalawa dito, no?
Hmm.
Ayan.
Tayo naman dalawa dapat, di ba?
Kasi ate ko tamang challenge.
Hindi ko alam kung saan ako.
Papansin kayo, bakit kala niyo nainggit ako sa inyo?
Hindi na tayo mag...
Ano? May, may narinig ka ba? Ako lang naman narinig, di ba?
Ha?
Hmm, tayo na naman na talaga nag-uusap dito. Sino pa ba?
Mm.
Bakit akala niyo nainggit ako sa inyo?
May narinig ka pa bang iba?
Wala. Tubig lang. Spray tayo?
Kaya
Sige, spray tayo.
Sige.
Sige. Wala kang bibigyan, ha?
Hmm.
Tayong dalawa lang.